Maraming nagtatanong nito sa akin guys, since na aminado ako na caregiver ang trabaho ko sa ngayon. So, so hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga katanungan na mahirap ba mag-isang caregiver? Sagutin natin yung mga katanungan ng iba na kung gaano kahirap or kung gaano, kung paano ba maging isang caregiver. So ayun na nga, kung interesado ka sa topic na to, panoorin mo hanggang dulo. Kung hindi, pwede ka naman mag-skip. Okay lang. Guys, hindi ako makapag-buwelo ng malakas na salita kasi wala ako sa bahay. So, ayun. So disclaimer lang guys, ang mga sasabihin ko sa video na to ay base lang din sa sariling opinion at sariling karanasan. Um, ika-clarify ko lang po, graduate po ako ng midwifery, kaya napili ko pong trabaho ay caregiver kasi sa midwifery nandun na yung nag-aralan din namin yung caregiving assessment. So ayun na nga guys, sa mga nagtatanong dyan at gusto malaman kung anong mga ginagawa namin bilang isang caregiver, sasabihin ko sa video na to. Okay, una, mahirap ba mag isang caregiver? Okay, di ba? Yun yung unang-unang tanong ng mga taong hindi pa nakaka-experience maging isang caregiver. So, tinatanong nila kami kung mahirap ba, ano bang ginagawa namin. So, ngayon, ikikwento ko. Okay. So, ayun na nga. Sa tanong nyo kung mahirap ba mag isang caregiver, ang sagot ko dyan ay yes. Sobrang hirap. Kasi, para sa amin, bilang isang caregiver, buhay po yung hinahawakan namin, hindi lang kung ano-ano. So, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano yung trabaho ng isang caregiver, ang caregiver po ay nag-aalaga ng mga, usually nag-aalaga ng mga elderly, yung mga matatanda. Yung usual na ginagawa namin mga caregiver ay alagaan yung matanda. Okay? So, ang caregiver kasi ay depende rin sa case kung ano yung case ng patients mo, yung aalagaan mo. Meron kang maaalaga ang mobile patients pa, sinatawag yung ambulatory, yung nakakagawa pa sila ng mga bagay na gusto nila, nakakagalaw pa, nagagawa pa nila yung mga gusto nilang gawin na maglakad-lakad o kung ano pa ba. Ang tawag doon is mobile patients pa. So, kumbaga, pag ganyan yung alaga nyo at nakaka, okay pa siya, kaya pa niya yung sarili niya, ibig sabihin, i-assist mo lang yung mga gamot-gamot niya. So, titingnan mo lang kung aalalayan mo lang siya sa mga, sa mga daily routine niya. So, yun, yun yung kagandahan pag gumaga, kung mobile patients pa yung inaalagaan mo. Medyo magaan pa yung ginagawa mo. So, sama-sama ka pa kung saan-saan, pasyal dito, pasyal doon. So, yun yung kagandahan pag mobile patients pa. Kung naglalakad, lalakad-lakad pa, gala-gala pa kayo, sama-sama ka pa kung saan-saan, kain sa labas, kain doon, mga ganon. Maganda yon.
Karamihan kasi sa mga patients na ganun, na, na nakakapaglakad pa, ganun yung routine nyo. Lagi kayong nasa labas kasi, kumbaga, sabi nila, sinusulit na nila yung time na buhay pa sila. Kumbaga, sinusulit na nila yung time na sinasabi nila, oh, thank, thank God kasi hanggang ngayon, buhay pa ako, nakakakilos pa ako. Ganun yung mindset ng mga matatanda na mga may pera. Kung may caregiver man sila, yung caregiver nila laging kasama nila yan. <laughs> Ang swerte mo pag ganun yung alaga mo, di ba? Parang pa, ano, round, round trip, round trip ka lang. Pero minsan nakakapagod din yung ganun kasi na-experience ko yun. Na-experience ko yung mag-alaga ng mobile patients pa. Kumbaga, ang ginagawa lang kasi pag, pag malakas pa yung alaga is ipiprepare mo yung gamot, ipiprepare mo ng pagkain, tapos um, ipiprepare mo yung damit, oo, tapos lilinisin mo lang yung kwarto niya, mga ganun lang, mga basic lang yung gagawin mo. Tapos, sasamahan mo lang siya kung saan, ganon. So, yun. Yun lang. Pero kung ang patients mo naman ay may mga contraption na, like, kailangan mo nang mag-prick, diabetic, um, nakapeg na, nakatrack na. So, ibig sabihin yung mga contraption ay yung, yung may mga nakasaksak na sa katawan nila. Yung parang hindi na nila kayang gumalaw ng sa, sa sarili nila. Kailangan na nila lagi may tulong, alalay, sa pagkilos, galaw. So, yun yung patient mo. Ang tawag doon is, ano na, um, with contraption. So, pag may contraption na yung patients mo is, medyo mabigat na nalabanan yon. Pag ganun na yung patients mo is, yung, yung mangyayari doon is, medyo palagi ka ng puyat. Okay? Kasi ngayon, na-experience na namin yon. Yung patients namin is nakapeg na. Yung alaga namin is nakapeg na, diabetic. So, kailangan every four hours nakamonitor yung blood sugar niya. So, kayo din ang gagawa nun, magpiprick ka. At yung sa peg niya naman, every four hours siya nagkumakain. Yung peg po is yung, yung tinutubuhan, nilalagyan ng tubo yung tiyan para, para dun ipasok yung pagkain para makapag-exist pa. Usually po, yung mga ganyan, yung mga ganyang patients, kaya sinasuggest na magkaroon sila ng peg is yung problema nila is yung sa baga na pag kumakain sila, panay sila sa med, umiinom sila ng tubig, panay sa med. Pag nasa med, ang tendency is pupunta sa baga yung tubig. Yung tubig is magko-cause ng infection. So, gano'n na yung mga patients nyo.
Medyo mahirap na talaga yung nalabanan guys. Kasi, um, kayo na yung mag, kayo na yung maghuhugas ng puwet. Kayo na lahat. Kayo na magpapaligo. Kayo nang gagalaw sa kanya, magbubuhat. As in, mabigat na yon. Ibang, ibang level na rin yun yung pag nakakontraption na yung patients mo. Hindi mo, pag may mga construction na yung patients mo is hindi mo kayang mag-isa. Kailangan dalawa kayo or palitan talaga kayo ng duty. Kasi puyat. Kasi puyatan ang laban, pagod. Pag naging caregiver ka guys is, share ko lang no, sa mga caregiver kasi yung, yung goal talaga namin is para umextend ang buhay ng matanda. So kasi yung mga matatanda, karamihan na nararamdaman yan is dementia, Alzheimer. So kailangan talaga natin ng mahabang pasensya. So yun. Sa mga nagtatanong na hindi ba kayo nandidiri, humawak ng tae, humawak ng ano nila, ng mga ari nila. So, hindi. Hindi na kami. Kasi parang kumbaga immune na kami. Dun, yun na yung profession namin. Yun na yung ginagawa namin. Kumbaga, sanay na kami sa mga ganong bagay. Kasi, hin-, hindi ka magiging caregiver kung ma-, madali kang mandiri. Ang mga, ang mga caregiver karamihan malalakas ang loob. Meron pa nga ang case mo, ma, meron pa nga dyan, maalagaan mo, may mga case na tatapunan ka ng ihi, ah, papunasan ka ng pupo. May mga ganon, may mga ganong case. Kaya, sa pagiging caregiver, hindi mo kailangan maging keme-keme. Kailangan all out ka. So, ayun. Um, mga nagtatanong, hindi ba kayo nang, nakabuti nakakakain pa kayo kung yan lagi yung hinahawakan nyo? Oo naman, nakakakain pa kami. <laughs> Alam ka naman, hindi kami kakain, hindi wala kaming lakas, di ba? So, yun, nakakakain kami. So, yung, yung tae nila, kung mahawakan namin, anyway, nahuhugasan naman, talagang mahahawakan mo yan. May gloves naman, pero may time talaga na minsan, um, hindi mo, hindi mo makokontrol, minsan talaga mahahawakan mo yan. Pero, hindi naman araw-araw, kasi, kasi usually kasi, usually kasi, nag-gloves naman talaga. Pero may time tal-, may time lang talaga na, na hindi mo maiiwasan at mahahawakan at mahahawakan mo yan. May mangyayaring ganon kasi danas ko na yun. So, yun. So, yun lang, no? Share ko lang. <laughs> Wala na akong ibang maisip na content. So, so may nang nagtatanong naman kasi sa akin ng ganito. So, gawan ko na lang ng content, di ba?
So, ayun lang. Um, actually, ano na kasi guys eh, matagal ng trabaho kong ganito. Kumbaga, unang, sal- unang salta ko lang dito sa Maynila, ito na yung ganitong trabaho na yung una kong napasukan. Kaya parang mas dito ako nag, ano, nag-exist. <laughs> O, diba? At least nagamit ko yung pinag-aralan ko ng konti. So, ayan. Well, anyway guys, that's the end of my vlog. Yun lang muna. So, isa next video na naman yung iba kasi parang, parang wala na akong ibang maisip. Anyway guys, that's the end of my vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!